Usually, kung mag-shift ka to a federal or a parliamentary system, linawin mo ano yung gusto mong mangyari, anong modelo mo.
Oo, mm.
Halimbawa, last, uh, last, yung huling gobyerno, si Digong, sabi niya, babaguhin ko ang konstitusyon, no? Into a federal system.
Hmm.
Tinanong siya, anong klaseng federal system ang gusto mo? Ang sabi niya, the French model.
Hmm.
No? Ang problema lang diyan, may maliit lang na problema. Yung French model ay hindi federal.
Hmm.
No?
Oo.
Hmm.
French yung system ng kwa.
Check.
Kaya medyo hindi hindi na brief si presidente sa kanyang modelo. No, medyo mali, medyo wow mali yung nangyari, no?
Mm.
Kaya linawin mo, ano bang
Mm.
Oo.
gusto mong modelo? Or anong gusto mong mangyari? Kung halimbawa, Philippine model 'yan, eh linawin mo saan ka papunta. Yun ang una. Ikalawa, ano yung requirements papunta diyan? Usually, pag ikaw ay magfe-federate, ile-level mo yung playing field, no? Ile-level, halimbawa, i-disband mo yung private armies, no?
Hmm.
Talagang tatanggalin mo yung uh, yung sariling army ng mga warlords. Kung hindi, yung mga warlords ang magdo-dominate sa federal system. No? Kailangan seryoso mong i-implement.
Mhm.
Wala na mga ampatuan, no? Wala nang mga Teves, no?
Mm.
Wala na yung mga ganyan. Ang problema, siyempre yan, siyempre lalaban yung mga yan.
Kasi delikado 'yan.
Hindi sila papayag basta-basta, di ba?
Mm.
Kaya kinakailangan mo ng isang uh, strong president para gawin yan, para i-level yung playing field. Halimbawa, yung mga kartel, medyo uh, tatanggalin mo, papahinain mo yung mga kartel. Kundi sila yung magdo-dominate ng economy sa isang federal system.
Mhm.
Dahil sa isang federal system, no, magiging autonomous yung uh, mga local government, magiging autonomous yung mga departamento, di ba? Mag, uh, kaya lalakas diyan yung economic power ng mga local elites. So medyo i-regulate mo yan.
Mm.
Taasan mo yung buwis, bawasan mo yung kapangyarihan. So ganun yung gagawin. Kaya mahalaga ang isang strong president, no, as a prerequisite to a shift to a new system. No, dahil gagawin mo yung lahat para ihanda yung uh, bansa para sa pagbabago ng sistema.
Mhm.